Alright mga kabutatoy, welcome back sa ating YouTube channel. Meron tayong panibagong video guys. Ito po ay nakalimutan na natin ang password sa ating desktop unit or mga computer, laptop o ano pa dyan. Ito na po guys ang mga kasagutan. So bale, ito po ay i-press natin ang shift sa left side ng ating keyboard at saka sabay pindot sa button ng restart na sa ating monitor. Yan lang po guys. Tignan mabuti po guys at puntahan natin itong troubleshoot, no? Click lang natin ang troubleshoot po mga kabutatoy at sunod natin itong advanced, no? Advanced option at pindutin natin ang command prompt. Yan na po siya guys, naglo-loading na po ang ating application ng ating command prompt. So diyan natin makikita guys kung diretso ba siya sa command prompt na pwede na tayo magsimula. Yan. So ito po guys ay hindi dumiretso. So may problema tayo dito. Kadalasan sa ibang OS, diretso na. So itong OS na ginamit ko is hindi siya gumagana. So gawa natin ng paraan guys. Ang kailangan natin is ang ating USB drive na bootable ng ating mga operating system like Windows 10. So ito na po guys, na-insert natin. So kailangan lang natin i-first boot ang ating USB. So i-press natin ang del at para makapunta tayo sa BIOS settings ng ating desktop. So ito na po guys. So kailangan natin i-first boot ang ating USB flash drive na may bootable na Windows 10 or Windows 11, kung ano man ang ano nyo dyan, i-reset ang mga password. So pagkatapos ay ating i-save guys, at para po tayo ay makapagsimula. Yan. Hintay-hintay lang po natin guys kung kailan siya mag start up at makapagsimula na tayo sa next natin na gagawin. Ito na po guys, ito po ay Ventoy na ating bootable application, no? So pipiliin lang natin ang ating Windows 10 na installer.
At ano pang mga proseso dyan na nakasanayan ninyo. Yan lang po guys, para kung mag-install tayo sa mga ating mga operating system, no? Pagkagaling nating i-reformat, so mag-install tayo. So same process lang po sa ating ginagawa ngayon na pag-reset. So hindi na tayo mag-install, kundi next lang tayo guys ha. At hanapin lang natin ang repair. So yan, repair. So may option dito po guys. So balik tayo sa troubleshooting, advanced options at command prompt. Yan na po. So nakapasok tayo guys. Ito po ay dahil sa ating bootable na USB. So dito sa command prompt guys, i-type natin ang regedit, no? Regedit. So registry, no? At i-click lang natin ang HK local machine, no? Makita nyo guys. So click natin ang file at yan. So tingnan maigi guys sa ating ginagawa. So location ng ating Windows kung saan naka-install dati. So sa akin dyan lang sa Windows Drive C, at hanapin natin ang folder na Windows at yung System 32 din, at hahanapin din natin ang folder na config. So pagka nandun na tayo sa config guys, mayroong system dyan. So open lang natin or double click. Yan, open. So mag-create tayo ng bali folder. So dito 1, 2, 3, 4 lang po tayo. Then okay. Then balik tayo sa HK local machine. Pindutin natin ang 1, 2, 3, 4 na folder. At hahanapin natin ang setup. Yan. Kung makikita nyo guys, hanapin natin ang CMD line, no? So lagyan natin ng cmd.exe, no? Yan. At okay tayo. Dito sa dulo, hanapin naman natin ang setup, no? Yan, yan. At lagay natin ang number 2, no?
Yan to. Double click lang po siya at input natin ang number 2. Pagkatapos ay mag-close na tayo. At ayan do, file na tayo at then i-click na natin itong ayan. So dyan lang po guys, ating ginagawa para ma-reset natin ang ating mga password. So kapag nandito na tayo guys, patapos na tayo, exit lang natin at pwede na i-continue natin. Click continue and then hintayin lang natin mag-reboot siya at simulan natin ang ating pakay na pag-reset ng ating Windows user password, no? Kung meron tayong kaibigan na hindi na naalala yung mga password nila, so ito lang po ating gagawin. Tulungan natin sila. Dito guys, punta na direct na po siya nagpunta sa ating command prompt, no? So dito sa part na ito guys, ay dito tayo mag type sa mga command na ating i-apply, no? So bago tayo magsimula guys, ating ano muna ang ating screen, palakihin natin para maklaro. So yan. So napakasimple lang po guys at kailangan yung tignang mabuti. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe now. So ito guys, naghahanap pa tayo ng magandang pwesto, no? Dito, mag-type tayo ng net user para makikita natin kung saan ating user na i-reset. So ito po guys, halimbawa ito na po ang ating user na gusto nating ma-reset. So balik tayo net user and then ito po teach me and then space at then asterisk na po siya. So asterisk. So wala na tayong password na enter. So enter enter lang po, bali blanco siya. Ayan, successfully na po.
At pwede na tayo mag-exit. Yan. Makikita nyo guys, dito na lang tayo click sa ating wala na siyang password kasi na-reset na natin. So, at ating switch user para makita nyo. Ayan. So, again, wala na po siyang password. Click sign in. At hanggang dito na lang po guys. Salamat sa inyong time sa panonood. Thank you for watching.